So ito yung kanyang uh, ano mga ka-G M, oh, yung kanyang wirings. Oh. Makita nyo yung wirings niya, oh, nabalatan na siya lahat. Oh. Uh, ito po mga ka-G M, uh, isang idea na naman, bibigyan ko kayo ng idea dito sa Hyundai Elantra. Yan, uh, kung makikita ninyo, uh, bago pa itong uh, Hyundai Elantra na ito, ano, twenty twenty-four model siya. Yan, uh, binuksan namin dyan at uh, binuksan naman kasama ko yung kanyang uh, ano rito. Kasi nga uh, tatanggalin natin yung ano niya, wirings. Tapos tinanggal namin yung battery. Yan, papakita ko sa inyo. Ito, kung mapapansin niyo yung kanyang model mga ka-G M, is uh, twenty twenty-four pa siya, no? Tapos uh, ang ginagawa nila ngayon, bali binababa namin yung dashboard yan.
थोड़ा सा यहाँ पे
At uh, ito yung nangyari sa kanyang ano. Ito, bali uh, pinababa naman kasama ko yung kanyang dashboard, binaba nila dyan, binuksan nila. Tapos uh, itong kanyang wirings ay uh, tatanggalin natin lahat yan mga ka-G M.
खाली वो बाद में चला जाएगा जब पूरा बैठेगा। अभी बैठा कहाँ है पूरा, यह सीधा करो, ये लाख होने दो।
Kasi ang naging problema nito,
ये यहाँ पे सीधा,
हाँ
uh, nawala yung kanyang reverse.
चाबी कहाँ है?
सीधा है तो ये ऐसे लाख हो जाना चाहिए ना, इसके Electronic थोड़ी है।
Reverse saka uh, naka-lights on sa kanyang ano. Ito, uh,
नटिंग करो,
चाबी वाला नहीं है ये,
binuksan din natin dito kasi nga nakailaw yung kanyang instrument cluster, lahat ng kanyang mga ilaw doon nakailaw.
नटिंग करो इसे। नहीं हुआ,
Pero gumagana pa naman, uh,
उधर फंसाया
नहीं हुआ भाई, रुक नहीं फंसाया हूँ, रुक जाओ, पूरा नहीं फंसाया, पूरा नहीं फंसाया भाई।
umaandar pa yung uh, makina. Kaya lang nakailaw yung kanyang mga uh, kwan doon, check engine light, tapos yung transmission, ganun.
हाँ
Tapos hindi siya maisip ng reverse, no? Reverse ay wala siyang reverse.
एक काम करो, Marker मार दूँ क्या?
Yan, kaya kailangan nating uh, ibaba yung buong
marker मार दूँ?
जरूरत नहीं है। अब तू
dashboard.
अरे अभी निकालना ही पड़,
जहाँ पे खोल लेगा खलास,
Tapos ang nakita natin dito,
अरे यार
अब नहीं निकालना है,
नहीं अब तू जहाँ पे खोल
ang nakita natin dito
निकल जाएगा
लेगा वहां पे लगा
ito.
अपना वायरिंग।
दे
देखो
ये देखो इसमें निशान लगा हुआ है,
Yan, kung makikita nyo yung kanyang, kanyang wire, may
यार।
पहले
मेरी बात
sunog siya mga ka-G M.
marker ना, सुन
सुन ना, अब इसको बाहर निकाल, जहां से खोलेगा ना वहां पे लगेगा।
Nagkaroon ng sunog yung kanyang wire.
देख मार्कर लगा है इधर, इधर side.
Siguro yung kanyang wire ay uh, naipit sa kanyang dashboard.
अपने को ये मार्किंग देखना है,
हाँ
Ngayon, dumikit dun sa
ये घूमेगा
ये marking लगा इधर,
bakal, kaya nagkaroon ng ano, ng uh,
इधर देख रहे
निकाल ले निकाल ले, अब अब नहीं घूमेगा,
melting, no? Yan, oh. Yan, kung makikita nyo yung kanyang wire, oh, nabalatan, oh.
ये घूमेगा, गोल वाला घूम रहा है।
नहीं घूमेगा यार।
Nabalatan siya.
कौन ये,
अब क्या हो गया जासिम,
खलास
Ito.
तो अभी निकालना है ना,
खलास खलास।
Kaya nawala yung uh, reverse niya.
हाँ अभी तो निकालना है ना,
Wala siyang shifting ng reverse. Tapos uh, nakailaw yung kanyang mga instrument cluster doon.
ठीक है चलो निकालो। वैसे भी वो Column कोई घुमा ही नहीं।
Yung sa kanyang mga ilaw doon, no? Yan, kaya yan ang ginagawa ng mga kasama ko ngayon.
बैठ जाएगा
So, ayan, uh, like and share. At uh, sana magkaroon kayo ng idea itong mga itong sasakyan, Hyundai Elantra ito.
बस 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 इतना ही रहेगा।
Yan siya.
हाँ बस हो गया।
At, uh,
सब निकाल दियो।
हो गया हो गया, ऊपर ना करा लेना यार, इसका वजन होता है।
kasalukuyang binababa ng mga kasama ko.
तुम नीचे लेटोगे बैठोगे
नहीं लेटना नहीं है, केवल ऊपर से ये तार ऐसे निकाल लेगा, काम खत्म।
यार। जासिम तू एक काम कर,
Medyo ano siya, medyo mahirap ibaba itong ano niya, dashboard niya.
नहीं नहीं
Kailangan buong dashboard uh, ibaba natin.
पूरा निकाल लेंगे।
Tapos uh, yung kanyang wirings ay uh, i-check natin mabuti. Kasi gusto ng may-ari, uh, i-repair lang yung kanyang wire kung ano yung mga problema niya. Kaya bali buburlisin natin yan, yung kanyang wire, no?
हम लोग गाँव में अपना
Para ano, ma-repair o mapalitan yung mga dapat na nasira.
चलो
क्या निकालना है क्या?
निकालो निकालो थोड़ा सा बस।
चल बाहर ले यार,
हल्ले बाहर नहीं जाएगा ना यार।
Aywa.
क्यों नहीं जाएगा?
नहीं नहीं बाहर ही क्या करना।
ना ना अगर सब हमें तो जितनी तार है
रुक जा रुक जा रुक
Ayun.
तुम पकड़े रहना।
Naano yung wire niya doon.
ये कहाँ फंसी है?
Ayan, uh, medyo ano siya yung kanyang mga wire.
ये इसका रुक जा, वो उतर गया।
Uh, marami kasi ano, paikot-ikot yung kanyang wire.
थोड़ा इसको ऐसे रखो,
Aywa.
हल्ले भरा है ये।
Tapos shout out din sa aking mga kasamahan na gumagawa.
कहीं नहीं जाएगा ना। वायरिंग चाहिए इसको खींचना है।
हाँ चाहे वायरिंग चाहिए ना।
इसको ड्राइवर कहाँ?
Tapos yung ano niya rito, tatanggalin din natin dito yung kanyang mga wire dyan. Kasi umabot dito sa ilalim eh, sa gitna, sa console niya sa gitna. Ito yung kanyang parking brake.
रुक जा। हाँ भाई
Nag-melting yung kanyang wire, oh, nasunog.
socket मुझे देखने दे तो कैसे double lock बड़ी।
So ito yung kanyang uh, ano mga ka-G M, oh, yung kanyang wirings. Oh. Makita nyo yung wirings niya, oh, nabalatan na siya lahat. Oh. Kaya dito, nangitim na dito. Kaya ito, uh, bubuksan natin to lahat. Tapos isa-isahin natin yung ano niya, yung uh, pag-repair natin dito para hindi tayo maligaw, no, sa pagre-repair. Kasi nga papalitan natin yung mga wire nitong iba. Yan, no, nabalatan na siya dito sa loob.
तो की महीना वो जैसे काट के देगा, फिर अब अगले महीना जो है
Kaya ang ginawa natin, binaba natin yung ano, dashboard niya, binuksan natin yung dashboard dito.
हम्म
Yan. Tapos uh, hanggang dito sa ano niya, sa may shifting niya, kasi nga ano to, nawalan ng reverse. Wala yung reverse siya, tapos uh, lahat ng uh, sa instrument cluster niya nakailaw yung kanyang mga ilaw diyan. Yan, uh, tinanggal din natin dito sa ilalim, chinik up din natin yung mga wire niya diyan. Pero dito talaga yung ano, ito yung napuruhan, no. Nagkaroon ng shorted.
ये इसका।
Nagkaroon ng shorted to, yung buong ano niya na to. Yun yung uh, naging uh, problema niya.
हम्म
So kaya i-repair natin isa-isa yan. Dito yan. Ito yung uh, ano niya.
और
Sa ano niya yan. Yung aircon niya, yung blower, yun sa ilalim.
काय चिल्लाता है।
So ayan po, yung mga pyesa niya, eh, pinaglalagay lang natin dito sa loob. Ito, ito sa sa likod.
चल अब ठीक है अम्मी। हाँ चला फिर ठीक ठीक पाँव लगा है काट।
Lagay natin dyan. Kaya yan yung ano to, nagkaroon ng shorted yung uh, halos buong wire niya, no.